Good morning mga idol. Uh, dito na naman tayo sa bukid, magpapakain tayo sa ating mga alaga na mga pato. Ito ay separated na yung mga sisiw kasi palaging naaapakan. Eh ngayon eh may nakita ko doon, may isang na ano, ah, napatay na ano, tawag itong sisiw na naman. Kaya ito, magpapakain muna tayo. Yung iba nating mga sisiw nakalabas, ayan no. Pero ay, ay dito pala dumadaan, oo, ano naman. Ayan yung mga sisiw natin nakaseparate na dito sa, ayan, kulungan na isa. Ayan, may nadido na isa oh. Ah, ano siya, inaapak-apakan siguro yan. Dito may malaki ring nakalabas isa. Pabayaan lang muna natin yan dito kasi nakalabas siya eh. Nalit pala natin sa puti na lalaki. Ito namang ta- pinakatatay sa lahat na Black Australorp. Yan ang <clears throat> ginawa na naman nating tatay sa lahat ng mga babaeng manok ito. Itong tatlong Black Australorp na to. Ayan o. Yan, yung kinana niya is Dekalb Brown. Ang pag lumabas yan, ang kulay na naman yan ay puti. Yung mga puti nating mga manok ay galing yun sa Black Australorp at saka sa Dekalb Brown. Okay, magpapakain muna ako sa labas. Kuha muna ako ng pagkain sa loob. Uh, tayo ngayon ay nandito na sa loob sa ating mga sisiw na mga itik. Yan, mga idol, oh.
Sinipalitan natin sila, puro na itik dito. Kasi pag doon sa ano, ah, loob, maapak-apakan sa mga malalaki. Kaya dito, ayan, sinipalit na natin sila. Malalaki na sila, oh. Ito na po ang mga itik natin sa loob ng kanilang kulungan. Ayan, kasama-sama na sila dito, mga maliliit at saka malalaki. Ito yung ginawa nating kulungan nila, bahay nila. Hindi pala kulungan, bahay nila kahapon. Ginawa namin itong dalawa ni J R.